Game. Yan guys, oh, sariwang-sariwa. Hello mga kapadimen, isang magandang araw po sa ating lahat at sa mga subscribers natin at sa mga sumusubaybay po sa ating channel. Maraming maraming salamat po at isang magandang araw po sa ating lahat. Ngayong hapon nga pala mga kapadimen, ay nagpe-prepare na tayo ng ating mga gagamiting flashlight para sa ating night dive na gagawin ngayong gabi. Opo mga kapadimen, sisisid na naman tayo ng gabi sapagkat sa umaga wala na tayong naabutang laman sa ating baklad at napag-uunahan na naman tayo ng mga kawatan. Hindi tayo makapagbantay ng gabi mga par, gawa ng palaging masama ang panahon at umuulan. So napakahirap din sa atin na matulog sa laot na pag gano'n ng panahon. So ngayong gabi mga par, ay sisisid na naman tayo para malaman talaga natin kung nauunahan tayo o para maunahan din natin sila bago nila pandawin yung ating baklad. So yun mga kapadimen, kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag niyo man pong kalimutan mag-subscribe po at mag-like sa ating mga video at mag-comment ka na rin mga kapadimen para malaman ko kung hanggang saan ang video natin at para ma-shoutout din kita sa ating next video. Boss, dadive na kami mga boss. Ano tayo, complete troops. Uy, ang tagilid! Lulubog pa. Yan, nauna na si Teng. Yan guys, oh. Malinaw ang tubig. Tupak, baba na. Ito si Teng, yan oh. Yan. May mga dala silang ilaw. Flashlight. Ilalim oh, malinaw. Bababa na rin ako mga trops. Kapadimen. Sana makarami tayong huli ngayon. Ingat-ingat lang mga tropa, may salabay ngayon. Ha? Ingat-ingat lang, may salabay ngayon. Ano yan?
Oh, si Baile Saro.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Lipat mo ang motor.
Tano?
Sa bukasan.
Tano yan? Ano yan? Ay, katang. May alimango, may alimango. Laki yata. Sandali ah. Sandali men ah. Off ko muna ang camera natin. Yan may alimango. Laki.
Ano, sikip sa timba. Laki. Meron pa lapu-lapu. Grouper. Yes, ang ganda. Ang ganda ang ano natin ngayon, pandaw ngayong gabi. Lapu-lapu. So yun na nga mga kapadimen, after nga matapos nating pandawin ang lahat ng ating mga baklad at tayo nagmamadaling umuwi sapagkat mayroon nagbabadyang malakas na ulan. Kaya dali-dali na kaming nagpandaw doon sa last na baklad para makauwi na kami. Ito na pala yung mga huli namin. Yung unang buhos na yan, eh, doon yun sa unang, panghuling baklad na pinandaw namin kasama yung mga sugpo na yan. At dito mga padimen, makikita nyo yung mga huli pa namin sa mga nauna namin pinandaw na baklad. Pulaon yan sa bago na arungan, no? Ako. Tiba kuan.
Wala pa, boss. Boss.
Paano nag-videohan ako?
Yeah.
<laughs> Mili na si ma niya. Putuli daw, Bin. Pagkapos, Bin, no?
Ha? Hindi daw nakat.
Ito na. Oo.
Oo, may biga. Tama na. Pagkatong ka ba yan ay?
Ubos na pala yan na ano.
Sabi naman kung wala mo sa laba.
No. Piya, piya po. Baliktadon mo yan.
Yan, diba?
Pang-export.
Ano yun?
Kaya may si Batutoy.
Pansin mo dyan.
Pang-export quality ang yan.
Ay, ano?
Mabi ka nin ano, ah. Mataba daw?
Otso.
Taba.
Ha?
Tabaon. Mga 3 gramos ang taba.
Arog mo pala kayo.
Matataga pang kampay.
May piga pa.
Timbang na. Timbang na.
Ilan timbang? Ilan timbang? Uwi ka naman.
So, yan.
Timbang, gwapo. Maybe. 1 kilo.
Pwede. Pwede mag-9. Ya, 2 kilo.
Oh, 1 kilo baga. Ay, sa imo. Ay.
Kala ko 2 kilo na ka, oh, inuunan pa.
Ano baga? Eh, napakol.
1 kilo. Maipasagan, may binalag.
<laughs>
Doon pa.
Putang ina yan pala sa likod ko si.
Oh. Ano naman, panda?
Yan ang halimaw.
Huwag sumaw.
Yang ngurub, yang ngurub-ngurub, ano?
Akala ko.
Sisila po.
Madami kita dyan.
Kuya.
Eh, dani katong ikatang.
Ito po sa taas, oh. Nagangos ako sa puti.
Duwan sinimaan sa luwas.